Oh! Ah! Ano ba? Uy! Long time no see ah. <laughs> Anong ginagawa mo rito? Namimili ka?
Obvious ba? Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Ah, namimili rin.
Naka-shades ka pa.
Ah, ang sakit ng mata ko eh.
Anong binibili mo?
Ito.
Gumagamit ka niyan?
Oo. <laughs> Gamit ko to eh. Ito?
Talaga, ah?
Ito? Gustong gusto ko to eh.
Alam mo ba kung ano yung hawak mo?
Oo. Paborito ko nga eh.
Sige. Happy napkin.
Hindi, may almoranas ako ngayon.
Sino nagdala ng pulutang ito?
Chichirya yan.
Kropek.
Meron pa rong spaghetti ah.
Spaghetti pareho lang yun.
Alam ko na, ang dapat natin pinupulutan ay pulutang iniihaw, di ba?
Uy, yun!
Yun!
Pulutang pangmatanda! At ang pulutang pamatanda ay...
Meron doon tilapia.
Tahong?
Tilapia!
Tahong nga.
Talong?
Hmm? Ikaw ah? Mahilig ka sa talong ah?
Ang gulo nyo eh. Sige nga, makakuha ng tahong.
Uy, uy, dami-dami mo yung tahong ah.
Masakit pa ba dito?
Di na, okay na ako.
Ah, dito sa Balakang.
Okay na sabi ako eh. Umupo ka nga dito sa harapan ko.
Diyan?
Saan mo gustong maupo, sa apoy?
Okay lang. Ano maganda natin pag-usapan?
Eh, ikaw, kung ano bang gusto mong pag-usapan? Ano ka ba naman, Roy? Hanggang dito ba naman yun pa rin ang iniisip mo?
Maning!
You know what I wish you would be? A man who's so sure of himself. Na in all situations, firm ang mga decisions niya. Hindi na fickle-minded. Hindi na one-track mind na katulad mo ngayon. Alam mo, sa tingin ko, laman ng utak mo ngayon eh. Siguro kapag naging ganyan ka na, wala nang babaeng tatanggi sa'yo, kahit pa siguro ako.
Pare, pare, pare!
Ba't mamadali ka?
Pera mo na nito ha.
Bakit?
Uy, si Maning. Ayun no. Kaya pala hindi kinuha yung pulutan natin, siya na pala namumulutan. Tara!
Tara pare!
Tara, tara!
Bakit hindi ka sumama sa kuya mo? Eh di sana natapos ng pagkukunwari mo bilang asawa ko.
Pinigilan mo siya, di ba?
Bago pa man ako dumating, ayaw mo na sumama sa kanya. Kailangan ka pa bang pilitin? Totoo bang sinabi niya? Kaya ayaw mo umalis ng bahay na to dahil natutunan mo na ako mahalin.
Ayokong umalis dito dahil ayokong pakawalan ng kalahating parte ko sa asyendang ito.
Ira, hindi mo na ba ako matututunang mahalin?
Hindi. Paano mo mamahalin ang iyong kaaway?